Hello everyone, good morning. Yan, kumusta kayong lahat dyan, guys? Maaga akong nag, ano guys, nag-washing kasi maraming labahan. Yes, tapos ngayong umagang ito guys, magluto tayo ng miswa. Yan, kasi na-miss kong kumain ng miswa. Yan guys. Yan, ito ang ating miswa. Ito ang ating lutuin ngayon guys. Tapos ang isahog ko lang dito guys ay ano, piniritong pritong tulingan. Ito guys, oh. Yan, ito ang ating sahog ngayon. Sino ba ang kumakain dito guys ng miswa? Kasi itong miswa guys, madali lang itong lutuin. Tapos masarap siya guys. Yes, lalo na pag sardinas, pero gusto ko ito ang aking sahog guys. Itong aking pritong tulingan. Yan, hindi pa ako okay guys. Masama pa talaga guys ang aking pakiramdam kasi sa aking sipon. Pero ang ginawa ko guys, nag-ano ako ng, naglaga ako ng luya. Ito guys, oh. Yes, kasi pag palagi tayong uminom ng gamot, mura tag mabungol. Oo, maano ta, no? Tapos ano pa sa ating kidney, kaya ang ginawa ko guys, naglaga ako ng luya para ito ang aking inumin para sa aking sipon. Buti lang kay hindi ako inubo. Yan. Dahil siguro sa panahon ngayon, no, na sobrang init tapos biglang ulan. Tapos na, ano ako, parang naabutan ako ng kunting taligsik lang ba. Tapos ito na ang nangyari sa akin guys. Oo, na ano ako guys, na gisubawan. Yes, gisubawan pala. Kung sa Bisaya. Oo. Sana ang lahat nasa mabuting kalagayan. Tapos, magdala tayo guys ng protection. Payong or sombrero. Kasi napakainit guys. Tapos, hindi natin alam, umambo na pala. Kaya ito ang nangyari sa akin guys. So, sa ngayon, magluto muna ako guys ng miswa para sa aming breakfast. Late breakfast. Yan, Saturday ngayon. Siguro ang iba punta sa mall o kahit saan guys. Pero ako guys, dito lang kami sa bahay muna. Kasi maraming labahan. Yan. Bilang isang nanay guys, bawal ang salitang pagod. Dapat, ano lang, wala lang. At palaging nakasmile. Thank you for watching, everyone.